Igan, tinanggal na ng Philippine Coast Guard ang mga boya na pinangharang ng China sa Bajo de Masinloc na nasa exclusive economic zone ng Pilipinas.
Kitang-kita rin ang ginagawang pagtataboy ng China Coast Guard sa mga mangingisdang Pilipino. Saksi, sina Joseph Morong at Raffy Tima.
Tila nakikipagpatintero sa mabilis na rubber boats ng China ang mangingisdang Pinoy na lula ng isang maliit na bangka. May pagkakataon pang halos banggain na siya. Ang gusto lang naman niya, makapasok sa loob ng Bajo de Masinloc para makapangisda habang nakabantay ang BRP Datu Bankaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR.
Hindi ko kayo natatakot. Hindi ako natatakot. Tinatawa-tawanan ko lang sila. Inaasar ko lang sila eh.
Noong September 20, ilang beses ding sinalubong ng China Coast Guard ang barko ng BFAR.
Ito yung tinatawag ng Philippine Coast Guard na dangerous maneuver na ginagawa ng China Coast Guard tuwing nakakasalubong nila ang mga barko ng Pilipinas. Napakalapit na nitong ating sinasakyan dito sa malaking barko ng China Coast Guard at dahil tayo nasa karagatan, ay pwedeng magkaroon ng aksidente sa ganitong kalapit na distansya.
Nakalusot din kalaunan ng BFAR at nakaangkla 300 metro lang ang layo sa labas ng Bajo de Masinloc para mamigay ng ayuda sa mga mangingisda. Nasa loob ng 200-kilometer exclusive economic zone ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc, pero sabi ng China, trespassing ang ginawa ng barko ng BFAR. Giit ni Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin, ginawa lang ng China Coast Guard ang anilay necessary measure para matigil at mailayo ang barko na naaayon daw sa batas. Bukod sa bantay sarado ng mga barko ng China ang bahura, hinarangan din ang entrada nito ng mga di pangkaraniwang boya.
Napakakapal ng lubid na nakatali dito sa mga boyang ito. At meron pang net dun sa ilalim. At ang pabigat dun sa magkabilang dulo ay mga chain, mga bakal. Ito ngayon ang nagsisilbing harang dito sa nag-iisang lagusan papasok dito sa Bajo de Masinloc. Dito dati dumadaan yung mga mangingisdang Pilipino kapag sila ay mangingisda sa loob ng bahura o kaya naman pag masama ang panahon ay magtago at mag-angkla dito sa loob ng bahura. Pero ngayon, meron ng mistulang gate dito sa nag-iisang entrada.
They are using floating barrier, no, para pagbawalan ang mga Filipino fishermen na makapasok sa loob ng shoal.
Giit ng Foreign Affairs Department, mali ang paglalagay ng China ng floating barrier sa Bajo de Masinloc kung saan wala raw karapatan ng China. Kaya magsasagawa ng nararapat na hakbang ang Pilipinas para protektahan ang ating soberenya at ang kabuhayan ng mga mangingisda. Ang paglalagay ng barriers ng China, kinundina ni National Security Advisor Eduardo Año. Paglabag niya ito sa traditional na fishing rights ng bansa na pinagtibay sa 2016 Arbitral Tribunal Award. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, PCG spokesperson on the West Philippine Sea, natanggal na nila ang mga floating barrier alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos.
Sa Sandy Cay 2 naman, halos 6 na kilometro lamang ang layo mula sa Pag-asa Island, lampas taong tambak ng mga patay at durog na corals na nakita. Malayong malayo sa white sand na makikita sa kalapit na Sandy Cay 1. Ang apat na Sandy Cays malapit lamang sa Pag-asa, na animoy hinaharangan at binabantayan ng China Coast Guard at mga Chinese Maritime Militia. Itong Biyernes, binusinahan pa ng isang barko ng China ang mga pumunta sa Sandy Cay 2. Ang pagkakadiskubre ng tambak ng mga patay na coral sa Sandy Cay 2 ay kasunod lamang ng pagkakadiskubre rin ng mga patay ding corals sa Escoda Shoal at Rozul Reef. Dahil tinawag ng China na political drama ang pagkabulgar sa patay na corals, iimbestigahan muna ng National Task Force for the West Philippine Sea kung anong nangyari at anong kampo ang nasa likod ng pagtambak ng mga durog na corals sa Sandy Cay 2.
The first thing we must do is due diligence. Mag-imbestiga po tayo at alamin natin kung ano pa talaga yung circumstances na nangyari.
Sabi ni Maritime Law Expert Professor J. Batongbacal, may nakaumbok na noon sa Sandy Cay 2 nang puntahan nila noong 2021.
Assuming na it's natural, that indicates na parang merong
Basag sa ilalim.
widespread na parang loss ng coral sa area at naanod na doon.
Hinihingi namin ng panig ng AFP Western Command at Embahada ng China kaugnay nito pero wala pa silang pahayag. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong.
Ako si Raffy Tima, ang inyong
Saksi.
Magsasagawa ng pagdinig bukas ang National Privacy Commission kaugnay ng ransomware attack sa sistema ng PhilHealth. Milyon-milyon pisong ransom ang hinihingi umano ng hacker para hindi isapubliko ang mga ninakaw nilang impormasyon. Saksi si June Veneracion.
Balik mano-mano muna ang pagproseso ng benepisyo ng mga PhilHealth member. Pina-shutdown kasi ang lahat ng kanilang online system para masuri ang lawak ng epekto ng tinamo nitong cyber attack at para mapangalagaan ang iba pang impormasyon.
Hopefully within the day or early tomorrow morning, eh, meron na po tayong mai-up na system para po maibalik na po natin ang ating normal operations.
Biktima ang PhilHealth ng ransomware attack ng Medusa Group. Ang ransomware ay isang uri ng malicious software na kayang harangan ang access sa computer system. Ipinakita sa amin ng cybersecurity expert na nakatutok sa kaso ang dark web kung saan in-upload ng grupo ang mga impormasyon at dokumentong nanakaw nila.
Parang proof of life nga din sinasabi natin na parang may proof of data kami. Kasi hindi mo naman makuha itong mga data and memos na to kung saan eh. Kasi internal document siya.
Sa countdown nito, may 8 araw na lang ang PhilHealth para magbayad ng ransom.
$300,000 US o 17 million pesos raw ang demand ng grupo ayon sa Department of Information and Communications Technology o DICT. Kung hindi, isa sa publiko ng Medusa Group ang mga ninakaw umano nilang impormasyon at dokumento mula sa system ng PhilHealth. Kapag na-leak ang mga sensitibong impormasyon ng mga PhilHealth member, nandyan daw ang panganib na magamit ito sa mga illegal na gawain gaya ng fraudulent claims. May kada araw na bayad ding $10,000 US o higit kalahating milyong piso kung i-extend ang deadline. Pero sabi ng PhilHealth,
Definitely po, hindi po tayo magbabayad ng ransom. Tayo naman po ay parte ng gobyerno na kung saan ang ating pong paggastos ay under the scrutiny of audit and accounting rules po.
May data leak ayon sa DICT, pero hindi apektado ang mga miyembro. Ligtas at hindi rin daw nagalaw ang National Health Insurance Database.
Ang nakuha actually ay yung mga personal information primarily ng mga empleyado. At saka yung, yun na nga, mga memo, internal memo, mga internal mga files ng PhilHealth. Yung tinatawag nating work files, office work files.
Sa monitoring ng mga eksperto, totohanan daw kapag nagbanta ang Medusa Group.
Once na hindi ka pa nakapag-settle, talagang ipapublish nila yung data and anyone can download it, lalo na kung may access ka sa dark web.
Ang nangyari sa PhilHealth ay patunay daw na mas kailangang gastusan at palakasin ang cybersecurity ng mga ahensya ng pamahalaan. Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Kanselado ang face-to-face classes sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Santo Tomas, Batangas. Bukas po yan dahil sa volcanic smog pa rin. Bahagya namang nabawasan ng vog sa ilang lugar sa Batangas. Saksi si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog.
Balot pa rin ng volcanic smog o vog ang paligid ng lawa at Bulkang Taal. Pero di tulad ng mga nakaraang araw, mababanaag na rin kahit papaano ang bulkan. Sabi pa ng ilang taga-tabing lawa sa Balete, Batangas,
Hindi naman ho masyado ngayon ang amoy. Okay naman ho ngayon. Hindi tulad nung nakaraan, talaga namang hindi talaga kaya.
Si Jaime nga nakakapaglaba na ulit at naibibilad na rin ang sinampay sa labas ng bahay.
Medyo mahina-hina na ngayon, yung mga nagdaan yan. Ay, nung sa dahon laganap yan, hindi makita ko mga bundok na yan.
Base sa bulletin ng PHIVOLCS, mahigit 2,700 na tonelada ng sulfur dioxide ang pinakawala ng Taal sa pinakahuling monitoring. Pero walang volcanic earthquake ang naitala ng ahensya.
Wala tayong nakikitang eruption pa within the next few days. For example, during the 2020 eruption, days before, nung December 23, it erupted January 2020, but December 2019, nagkaroon po tayo ng 125 volcanic earthquake.
Pero nakahanda pa rin ang gamit ng ilang residente sakaling kailanganin nilang lumikas.
Nakaligpit na po mga gamit pagka Puputok eh, hari na po pumutok para mga tao hindi lumikas at saka panatag po aming loob sa Panginoon.
Napakadelikado rin ng usok na yan. Hindi natin masabi na bigla nang pumutok bigla.
Nakaalerto rin ang mga otoridad sa lagay ng bulkan at inaabisuhan ng publiko na mag-ingat at pagplanuhang mabuti ang pamamasyal. Halos 17,000 face mask na ang naipamahagi ng tanggapan sa mga apektado ng volcanic smog o vog. Para sa GMA Integrated News at GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, ako si Paul Hernandez, ang inyong saksi.
Sa loob lang ng 11 araw, ginastos ng Office of the Vice President ang 125 million pesos na pondong inilipat sa tanggapan mula sa Office of the President. Yan ang nabunyag sa plenary deliberation sa budget ng Commission on Audit. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Sa pagtalakay sa plenaryo ng proposed 2024 budget ng Commission on Audit o COA, lumabas na ino-audit ngayon ang paggamit ng Office of the Vice President o OVP sa 125 million pesos na confidential fund noong 2022. Naging kontrobersyal ang pondong ito dahil inirelease ito ng Budget Department sa OVP mula sa contingent fund sa basbas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa COA, legal ang pag-release ng pondo, taliwas sa sinasabi ng ilan na labag ito sa saligang batas. Pero napuna ng sponsor ng COA budget na si Marikina Representative Stella Quimbo, nagastos daw ng OVP ang 125 million pesos sa loob lamang ng 11 araw.
Ang totoo po ay nagulat din po ako nung mabasa ko ang mga balita na tila nagastos po sa loob ng 19 days at tinanong ko po ang COA at tinignan ko po ang mga iba't ibang mga reports. Pero hindi po ito nagastos sa loob ng 19 days, kung hindi 11 days po.
Hininga namin ng pahayag ang OVP tungkol dito at hinihintay pa namin ang kanilang tugon.
Dapat maging transparent sa paggasta o paggamit ng publikong pondo. Kasi yan po yung mandato rin ng COA, di ba? Na mai-report din nila na nagasta ng maayos yung public funds natin.
Ayon kay Quimbo, sinabi ng COA na ginamit ng OVP ang pondo bilang confidential fund sa ilalim ng line item na Good Governance Engagements and Social Services Project. Iba ang proseso ng pagbusisi sa Confidential and Intelligence Fund. Hindi rin isinasa publiko kung paano ito ginastos. Pero sa nagdaang budget briefing, sinabing hindi kailangan ng resibo para sa liquidation nito. Pero nagsusumite raw naman ng mga dokumento ang mga ahensya ng gobyerno ng mga pinagkagastosan nila. Ilang ahensya na nga raw ang natuklasang hindi nakakasunod sa wastong pagre-report ng Confidential and Intelligence Fund. Kaya ang COA may panukala para higpitan ang proseso ng liquidation ng pondo. Panukala naman ng ilang mambabatas, dapat linawin kung anong ahensya lang ang karapat-dapat magkaroon nito. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Sinimulan na sa ilang paaralan sa bansa ang pilot testing ng bagong matatag curriculum. Saksi, si Ian Cruz.
Ilang buwang nag-training ang mga guro ng Tinajeros National High School na isa sa 35 eskwelahang kasama sa pilot test ng matatag curriculum. Sa high school, hindi man nabawasan ang bilang ng subject, malaking diferensya daw ang dami ng kailangang pag-aralan ng mga estudyante.
Nabawasan na po ang mga learning competencies. Yung 11,000 na learning competencies po ngayon ay 3,000 na lamang po. Ang focus po dito talaga ay yung delivery of instruction. Kailangan ay quality education.
Pero sa elementary, nabawasan ng subjects. Ang 7 subjects sa grade 1 halimbawa, magiging 5 na lang. Yan ang language, reading and literacy, math, makabansa at GMRC. Pagdating ng grade 2, English at Filipino ang ipapalit sa language at reading and literacy. Suportado yan ang nakausap kong magulang sa Santiago C. Juco Memorial School.
Meron naman po kasing subject na hindi naman talaga natututukan ng husto eh. Hindi po kagaya ng yun dun sa limang subject na yun, alam niyo pong kaya pong tutukan ng bata lahat.
Sa grade 3 pa lang magkakaroon ng science subject. Magiging 8 naman ang subject sa grades 4 to 6 kung saan magiging araling panlipunan ng makabansa at madaragdag ang Music, Arts, Physical Education and Health o MAPE at Technology and Livelihood Education o TLE. Simula grade 7 o high school naman, tatawagin ng Values Education ang GMRC. Pero sa ngayon, tanging kinder at grades 1, 4 at 7 muna ang kasama sa pilot.
Mas okay po yung ngayon, dinagdagan po nila na ipasok yung values po ngayon sa matatag curriculum po.
Positibo rin ang ilang guro sa limang paaralang kasama sa pilot ng bagong curriculum sa Central Visayas.
I think it's more efficient and effective because we are only focusing 5 subjects to the learners, which is we were able to integrate more, give more ideas.
Umaasa rin ng DepEd na dahil sa curriculum, mahabol ng Pilipinas ang pagkahuli sa edukasyon na idinulot ng pandemya dahil sa mahabang pagkatigil ng face-to-face classes. Ayon sa World Bank, 9 sa bawat 10 mag-aaral sa Pilipinas na umabot ng edad 10 ang hindi marunong magbasa at umunawa noong 2021.
Lahat ng mga problema, sinubukan natin i-address dito sa Matatag Curriculum. And meron tayong pilot para sa susunod na taon sa phased implementation natin ng Matatag Curriculum. Konti na lang yung mga kailangan natin na mga ayusin.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Mga kapuso, wala na sa Philippine Area of Responsibility yung dalawang low pressure area nitong weekend. Ang isa kasi nag-dissipate o nawala na at yung isa naman naging bagyo pero nasa labas na ng PAR at walang epekto dito sa ating bansa. Yun nga lang mga kapuso ay may bagong LPA sa labas ng PAR na huling namataan sa layong 1,930 kilometers, silangan po yan ng Northern Luzon. Sabi ng PAGASA, mababa ang tsansa nito maging bagyo sa ngayon pero dahil pakanluran po ang pagkilos nito ay posibleng pumasok din yan sa ating PAR sa mga susunod na araw. Malayo pa naman ito at pwede pa yung magbago kaya patuloy na umantabay sa updates. Sa ngayon, hanging habagat o southwest monsoon pa rin ang magpapaulan lalong-lalo na sa western sections ng Southern Luzon at ganun din dito sa western section ng Visayas. Ang natitirang bahagi naman ng ating bansa, posible ring ulanin dahil naman sa thunderstorms. Gaya po ng naranasan kanina sa Metro Manila na pwedeng maulit ang pag-ulan bukas at posibleng bago po yan magtanghali ulit, ano, may tsansang magpatuloy ito sa hapon at hanggang gabi pa nga sa ilang lugar. Kaya naman doble ingat mga kapuso. Sa 3-day forecast ng PAGASA, posible rin ang localized thunderstorms sa Metro Manila sa mga susunod na araw. May ulan din bukas sa iba pang bahagi ng Luzon, lalong-lalo na po sa hapon. Posible yan dito sa Mimaropa, pati na rin sa Calabarzon, Bicol Region, Central Luzon, ganun din sa ilang bahagi ng Ilocos Region, Cordillera at pati na rin sa ilang panig ng Cagayan Valley. Halos buong araw naman ang ulan sa ilang bahagi ng Visayas at meron pong heavy to intense rains dito sa Aklan, Iloilo, Negros Provinces at maging dito sa may Eastern Samar.
Malaking bahagi rin ng Mindanao ang uulanin bukas. Matitinding ulan po ang dapat paghandaan ng mga taga Zamboanga Peninsula, ganun din dito sa Agusan del Sur, Bukidnon, Davao Region, pati na rin dito sa ilang bahagi ng Soccsksargen. Sa atin namang outlook for the rest of the week, posibleng hapon o gabi rin po ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa pagsapit ng Miyerkules. Ganyan din ang inaasahan sa Huwebes at magpapatuloy po yan pati na rin sa Biyernes. Kaya kung meron po kayong mga nakaschedule na lakad, huwag kakalimutan ang pagdadala ng payong. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa para sa GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Na on the spot ang American singer-songwriter na si Kelly Clarkson.
Bigla kasi siyang pinakanta ng isang busker.
Kwento ni Clarkson, nadaanan niya ang busker at bumilib siya sa performance nito ng smash hit ni Tina Turner. Mag-aabot dapat ng tip si Kelly pero pinakanta na rin siya ng What's Love Got to Do With It?
Nang mapagtanto ng busker na si Kelly pala ang kanyang kaharap, napayakap sila sa isa't isa.
May surprise announcement si Jungkook ng BTS at ang P-Pop Kings na SB19.
Unahin po natin na SB19 na magpapatuloy ang concert tour.
Wala pang ibang detalye pero magkakaroon daw ng Asia leg ang SB19 Pagtatag World Tour. Inanunsyo mismo yan ng grupo kagabi sa playlist concert kung saan nakasama nila ang Ben and Ben at si Zack Tabudlo.
Si Jungkook naman, kumpirmadong maglalabas ng bagong single. Yan ang 3D, featuring American rapper Jack Harlow. Ayon sa Big Hit Music, mas mature side ni Jungkook ang asahan sa bagong kanta. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio. 91 araw na lang, Pasko na.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.